Huwag po ako, humihingi ako ng tawad.
Wag po, wag po, wag po kuya. Wag po.
Wag, wag.
Hindi po kasi ako Diyos eh.
Okay lang ako.
Pasensya na po.
Patawarin niyo na ako eh.
Tumayo po kayo.
Tayo kayo, sir, sir.
Tumayo kayo sir, bawal po yan.
Oh.
Tama na pa. Tumayo ka na. Tumayo kayo. Hindi po, wag po. Wag po.
Eh, tayo.
So guys, ayan at narito tayo muli. Kung akin lang pong i-recall ng konti, ayan, kung natatandaan ninyo nung kamakailang linggo, ay yung babaeng nag-viral na nag-post siya ng maling impormasyon about ito kay Kuya Rider, na Move It Rider guys, na nag-post itong si babae na di umano ay ninakawan daw siya, hinold up daw siya ni Kuya Rider, na ang totoo naman pala ay walang katotohanan yung kanyang ibinintang at ipinost sa Facebook niya. At yun mismo ay inamin ni Jayan dun sa programa ni Sir Raffy Tulfo nung nakaraan na nagharap-harap sila na hindi totoo yung kanyang ipinost. So ayun guys, at ngayon sa pangalawang pagkakataon ay nagharap-harap uli sila upang alamin kung ano ang desisyon ni Kuya Rider, kung kakasuhan ba niya o hindi itong si Jayan Gadian. So ngayon guys, sa pagharap nila ay kasama ni Jayan yung kanyang nanay at tatay. Ayan. Sobrang, sobrang sakit sa kalooban ko. Talagang nalaglag talaga yung luha ko doon kanina guys nung napanood ko siya ng full episode niya. Doon kay Sir Raffy, mapapanood niyo yung full episode niya. Ang sakit bilang isang magulang, napakasakit nung paghingi ng tawad niya doon kay Kuya Rider na talagang tao sa puso na humihingi siya ng tawad. Talagang lumuhod talaga yung magulang niya para lang patawarin yung anak nila na wag nang kasuhan. Napakasakit nun bilang isang magulang na kailangan mong gawin yun dahil sa kasalanan ginawa ng iyong anak. Ang sakit talaga guys, pero para sa akin talagang ayon naman kay Kuya Rider ay nakapagpatawad naman na siya. Pero kailangan pa rin panagutan ni Jayan yung kanyang ginawang kasalanan dahil hindi lang para sa kanya kundi para sa mga kapwa niya rider. So totoo naman yung guys, hindi ko masisisi si Kuya Rider sa kanyang desisyon na yun na ituloy ang kaso. Kasi kung hindi niya napatunayan na hindi totoo yung kanyang ginawa, na yung binintang sa kanya, na umano ay hinang-hold up siya. Kung hindi niya napatunayan guys, talagang malamang sa lamang 100% ang masisira talaga yung buhay niya, buhay ng pamilya niya, buhay ng mga anak niya, yung dangal niya, yung trabaho niya, talagang lahat as in, talagang lahat masisira yun dahil sa maling impormasyon, maling post nitong si babae na to ng pagbibintang sa kanya. So ngayon napatunayan at umamin si JN talagang hindi totoo. Ngayon, ang tanong kung kakasuhan ba niya o hindi. Hindi ko masisisi si Kuya Rider na ang sagot niya ay tuloy ang kaso. Bagamat napakasakit, sabi nga niya, naaawa siya dito sa pamilya, lalo doon sa mga magulang, dito sa anak niya, naaawa siya pero may batas tayo na kailangan mong panagutan. So, sa part na yun guys, talagang hindi ko masisisi si Kuya Rider. Tama lang yung desisyon niya na ituloy yung kaso. Dapat talaga masampulan itong si Jayan Gadian. Dapat talaga siyang masampulan sa kanyang ginawa. Kasi talagang kung hindi naman napatunayan na hindi ni Kuya Rider yung nagawa, kawawa itong isa. So, ayun guys, pero sa part ng kanyang mga magulang, sa ginawang pagluhod talaga guys, talagang walang hindi mababagbag yung kalooban. Walang hindi mapapaluha dun sa ginawa ng magulang sa sobrang sobrang pagmamahal sa anak nila, napatawarin na sa kanilang nagawa ng anak nila na yon.
Sobrang sakit bilang sa magulang nun. Sobra. Talagang wala akong masabi. Wala akong masabi dun sa magulang. Talagang napapaiyak din ako guys. So para sa'yo guys, ano ba talaga ang dapat gawin ni Kuya Rider? Kasuhan ba talaga o hindi? So kanya-kanya naman tayo ng opinion at igagalang ko rin kung anong opinion meron kayo. Yung baga para sa akin lang, tama lang na tuloy ang kaso. Dapat kasi siyang sampulan, huwag pamarisan ng iba. Lalong-lalong alam mo makakaapekto sa kapwa mo, yung ipopost mo na wala namang katotohanan, ay huwag mo nang gawin. At si Jay Ann Gadyan nga pala ay umamin din. Umamin siya na di umano ay meron siyang mental health problem. Ayan, at siya daw ay nag-research ayon sa kanyang nararamdaman, sa kanyang karanasan, ay meron palang ganong kaso ng sakit sa pag-iisip. Ayan, meron siyang ganong klase na kailangan niya makakuha ng atensyon ng iba para sa kanyang kasisiya niya, parang ganon. Ewan ko ba guys, hindi din naman ako pamilyar sa ganong karamdaman, pero para sa akin, sa ginawa mo ate, kahit hindi ka mag-research, ay talagang may karamdaman ka. Malaki, malaki ang karamdaman mo. Kasi ikaw ba naman na mag-post ng alam mong hindi totoong ginawa sa'yo, i-post mo talaga na ang ganda ng kwento mo. Talaga namang iginigiit mo pa nung una na totoo yung ginawa sa'yo, bagamat alam mong hindi, alam na alam mo sarili mong hindi yung ginawa sa'yo ng kuya rider na to. So kahit hindi ka mag-research, talagang malaki ang tama mo ate, malaki, malaki talaga. So ayun guys, panoorin natin ang konting video clips ng kanyang pagmamakaawa dito kay Kuya Rider na huwag siyang kasuhan.
Ayun po, hindi ko rin po alam kung may babalikan pa po akong trabaho. Ayoko po sanang makulong.
So yun lang guys, maraming salamat sa inyong panonood at kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe on my channel. This is Tatzz PusongPalaban, ang bagong issue sera ng bayan. Thank you for watching. Bye-bye!